Ang pagbibigkas ng pagpupugay sa busilak na bandila, Salute to a Clean Flag Manifesto ay pangungunahan naman ni Doctor Michael Charleston Xiao Chua, Filipino historian.
Pagpupugay sa busilak na bandila. Bandilang dinadaan-daanan. Minsan, hindi man lang tinitignan, hinahayaang kumupas at madungisan. Punit-punit at watak-watak ang kalagayan. Ganito rin kaya ang pagtingin sa Inang Bayan? Kung siya ang sagisag ng ating lupang sinilangan, hindi ba't gusto nating tingalain at igalang? Dahil sa ating kasaysayan, dahil sa mga bayaning ipinaglaban ang ating kalayaan, at sa mga kawal na patuloy na lumalaban para sa kapayapaan. O, atin na bang kinalimutan? Kung siya ang simbolo ng ating pagiging Pilipino, hindi ba't nais nating hangaan ng mundo ang tayog ng ating husay at talino? Ngunit higit pa rito ang makilala dahil sa dangal, disiplina, at kalinisan ng puso. O ang halaga ba nito sa atin ay naglalaho? Itaas mo ang iyong mga mata sa bawat pagpupugay, pagsaludo at pag-awit. Sa bandila ay panalangin sa langit para sa isang maningning na kinabukasan, isang kinabukasang walang karalitaan, walang katiwalian, walang digmaan. Kinabukasang may ginhawa, hustisya at tunay na pagkakaisa sa buong kapuluan. Itaas mo ang iyong mga mata. Itaas mo ang iyong pagtingin sa iyong sarili, sa iyong kapwa Pilipino, sa bayan natin. Huwag mo nga hayaang magdilim ang kanyang araw at mga bituin. Panatiling matingkad ang kanyang kahulugan at diwa. Pakaingatan siya sa isip, sa salita at sa gawa. Itaas mo ang iyong tinig sa panunumpa dahil ang pagpupugay sa bandila ay pagmamahal sa bansa.